Magandang araw sa ating lahat mga ka-rider, no, mga kamotor. So, welcome sa another video ng Mojo Shop. Ito na naman tayo sa isa na namang kapaki-pakinabang at kapupulutan ng aral sa ating pang-araw-araw na pagmumotor o pagpapagawa ng ating motorsiklo, ano. So, itong unit na to, itong Yamaha SA, ano, SA, FZ, YTX, no, or any kinds of motorcycle, no. Pag nagpabukas po kayo ng starter, let's say napudpud yung carbon, ayaw na mag-start ng motorsiklo ninyo o hindi na gumagana ang ating push start, no? Isang typical na problema po niyan is yung tinatawag na carbon brush ng ating motor starter, no? So ayan, ito yung motor starter, no, ng ating unit dito, ano. So napansin ko dito, ang kanyang bolt na nakalagay is yung ating tinatawag na Allen bolt, no? Yung ganire, no? Yung bilog na may hexagon na butas. So ang aking experience po sa ganitong bagay, ano, kalimitan, no? Talagang nalo-lost thread siya. I mean, hindi lo-lost thread, no? Na nabibilog gaya nere. Ayan, tingnan nyo yung tornilyo, no? Bugbog sarado na, no? So, pag ito ibinalik ninyo, ay papahirapan kayo magtanggal, lalo doon sa sulok na ito. Ayan, yung sulok na yan. So, ang hirap dukutin, no? So, suggestion po, no? Wag na po nating ibalik yung gantong klaseng tornilyo, no? Meron naman pong alternatives diyan, no? Na hindi siya agad-agad na bibilog o na bubukalkal ng ganito, no? Ayan, ayan nyo, bugbog sarado si Allen bolt. So pag ito kasi sobrang higpit ng pagkaka ano doon, ano, pagkaka-intact doon sa ating crank cover o yung crankcase na tinatawag, no? Eh napaka ano talaga alisin, no? Kaya I suggest na gumawa kayo o kumuha kayo ng alternative screw or bolt na gaya nito, no? Ayan, yung kantuhan, yung gilid-gilid, para the next thing around na buksan ninyo, eh hindi na kayo gaanong mahihirapan. Pero make sure na ang gagamitin yung bolt is yung high tension bolt o tawag nito, black screw. Forgive the words ha, basta yung matibay, no, yung black screw or any alternative screws or bolts na dapat eh hindi mabibilog yung ating kanto. The next is, wag po kayong gagamit ng local na tools, no? O, halimbawa napalitan nyo ng ganung bolt, gumamit kayo ng original na tools para hindi mabilog yung ating kantuhan, no? Ayan, yung kantuhan na yan para hindi mabilog. Likewise dito sa ating Allen bolt, no? Huwag kayong gagamit ng yung mumurahin o yung madaling mabilog o madaling masira na tools. Kuha kayo ng medyo magandang uri o magandang klase ng ating tools na gagamitin para maiwasan ang pagkabilog o pagka ubos ng kantuhan ng ating tornilyo. So, suggest ko po, palitan nyo yung starter motor nyo ng bolt, no? So, ayan. Hindi siya madaling mabilog. Hindi gaya ng Allen bolt, talagang pag umigkas, finish ka. Hindi mo na siya matatanggal ng basta-basta. So, second option yan, ipa-welding ninyo, paispatan ninyo para mabunot yung tornilyo. Pero ito yung shortcut, no? Once na nabunot ninyo, palitan nyo na kagad ng bolt, no? Eh, ayan eh, base sa aking experience laang. Kaya wag nyong danasin yung <laughs> aking experience na sa hirap magtanggal ng ganyang klaseng tornilyo sa starter dahil iyan po ay dukutan, no? Sana po ay nakatulong tayong muli sa vlog kong ito para sa pang-araw-araw na ating pagpapagawa o pagpakumpuni ng ating motorsiklo. Eh, ito, kung inyong matatanggal naman ng ano eh, kahit hindi nyo na kailangan ng mekaniko. Kahit kayo na lang. Pero pag natanggal ninyo, palitan ninyo. Okay? So, salamat po sa panonood ng aking vlog. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko at nag-follow sa Facebook account ko. Eh, naway nakatulong ako sa inyo kahit papano. So, keep safe and God bless us.